Mmm. Ah. Mm. Ah. Unsa kay pangalan ana iyang gikaon no? Murag lami siguro na ay. Kay nag mm, aman siya. Ay, order day ko ana. Sir, pwede mangutana?
Oh.
Unsa di gikaon anang babae, unsay pangalan ana? Kay murag lami kay na sir ba kay nag mm, aman siya.
Ah, kana. Maruya man na.
Ay, ha?
Oh.
Order ko ana sir be.
Oh, sige, pila ka buok?
Lima.
Oh, sige, sige, sige.
A few moments later.
Tara, imong order, ma'am, oh.
Ay, salamat kayo sir ha. Karon testingan ko ni kaon bi. Agay! Tanta. Sir, sir! Alis ako diri, sir.
Saman, ma'am.
Ako'y pangutanan nimo ba? Ngano man ang imong baligya? Dili man lagi ko maka um a um a para sa itong iyaha. Ah.
Ah, mao ba day, ma'am? Nagpromo man gud mi, ma'am.
Unsa nga promo?
Ang promo na mo, ma'am, ug mukaon ka sa mo ang maruya, ug mag-a a ka, naa kay discount fifty percent.
Mao?
Ug maayo kay ka mo um-a, ma'am, maabot jud na sa seventy percent discount.
Mao ba day, sir? Mm. Ah. Mm. Ah. Hi, Pads! Pads! Nakuha si mong bunal kagabi, uy. Ay, nawala ko kagabi, ha? Dong, dong, dong!
Unsa man?
Di ba wala kay trabaho?
Wala bitaw ko'y trabaho.
Tama kayo. Kay nag-hire ang munisipyo og driver sa bako.
Tinuod ka?
Tinuod lagi. Nakabalo ka kung pila ang inadlawan.
Pila man pud?
sixty k per day.
Ah, binuang. Kadako bagod.
Unsay binuang, tinuod man akong istorya god.
Unya, unsa may trabaho?
Dili nimo drivean ang bako, kundi guruyo nimo.
Ikaw na guyod, ikaw na guyod. Di man mo nang ako'y paguyuron nimo bako.
O naka, dasi na tanan.
Tralalero, tralala, tung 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 sahur. Tralalero, tralala, tung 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 sahur. Tralalero.
Maria, tara na.
Oy, unsa man? Anto?
Mga akon makatagbalot.
Ay, o tama di ay no.
Libre na ko karon.
Sure ka. Lima ba kabuk ako mahurot?
Ay, kagamay ana. Ako'y bahala nimo.
Sige, sige, sige.
Pagkahuman, kondisyon man kay kanang pahuman kaon nimo balot.
Kasi pagkahuman. Kana bitong balot no? Makadagdag bitaw nag energy. <laughs> Hindi ko man natog kaong balot atong ipagawas.
Ah! <laughs> Tara, tara, tara.
Tara, tara.